Na, na.
Oh, hingi ako, hingi. Hingi.
Na, na, na.
Sarap?
Kina, kina, kina.
Sarap ba yung kinakain mo? Sarap? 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 Sarap naman ang kinakain niya. Hotdog. Hotdog. Sabihin mo, sarap?
Sarap.
<laughs> O, hingi ako, hingi. Hingi, Mommy. O, asan ang eyes mo? Asan? Asan ang eyes mo? Saan? Eyes. Asan ang eyes mo? Eyes. Yung nose mo, nose. Nose. O, yung baba mo, yung baba, yung baba. Baba. Asan ang baba mo? O, baba. Ay, yung ears mo, yung ears. Ears. Asan ang ears mo? Sino yan? Sino yan?
Dad.
I love you, amo. <laughs> O, hingi ako, hingi. Dan ko lang may pamangan. Ay, di ko lang na, sige.
Hingi, hingi.
Ko lang na, problema yung gumaga. Sige. <laughs> Ko lang na, pita metong.
Ay,
Ay, bulan na eh.
Kiss, kiss. Ay, kinuha ni Mami.
<laughs> Ito na pala, ito na, ito na. Sorry na, sorry. <laughs> Oh, sorry na, ito na, ito na, ito na. Ito na pala, baby ko. O, tawag mo na ako. <laughs> Sarap ba yan? Masarap? Ha? O, sarap. Sayaw kang cha-cha, kukunin ko yan. Sayaw kang cha-cha, cha-cha. Sayaw kang cha-cha, kukunin ko yan. O, cha-cha ka, cha-cha. Dali, ay, kukunin ko yan. O, hindi, hindi, hindi. Tanggal ng cha-cha. Cha-cha ka na, dali. Charet, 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 charet. Asan na yung pamunas niya? Asan na? Asan na? Bigay niyo sa kanya, pupunasan niya yung sipon niya. O, pupunasan niya yung sipon niya. Punasan mo yung sipon mo. Dali.
Punas.
Punas.
O, punas mo. Ang galing-galing talaga ng baby. Eh, sige pa, punas pa. Pa, pa. Pa, galing talaga.
Pa, pa.
O, sabihin mo muna. Sabihin mo muna, "I love you."
I love you. Love you.
Sabihin mo, "I love you." Dali. O, sabihin mo muna sa akin, "I love you." O, sabihin mo, "Mommy." Ay. <laughs> Galing-galing punas talaga, oh. O, sabihin mo, o, tawag mo si Daddy.
Dad.
O, sabihin mo, "I love you." O, sabihin mo, "Thank you." Galing, galing. O, bye-bye ka na. Bye-bye. Dito, bye-bye ka na. Hi ka dito. Hi. Sabihin mo dito. Kate, dito, Kate. Kate, Kenny, oh. O, higa ka na, higa, ga. Higa ka na dyan. Ga. Higa. Oh, galing-galing talaga. Sabi, oh, bye-bye ka na. Bye. Bye-bye.
Na, na.